Dumulog sa tanggapan ni Mayor Raymond Garcia ang mga guro sa isang pribadong training and assessment center kahapon, Enero 22, 2025, upang humingi ng tulong dahil umano'y hindi pa sila nababayaran sa kanilang mga sahod. Mabilis na inaksyonan ng alkalde ang mga reklamo ng ilang guro kasama si Attorney Jigo Dacua, ang head ng local school board, na agad utusan ni Mayor Garcia upang siguraduhin na mabigyan ng tulong, lalo na sa paghahain ng naaangkop na mga reklamo. Iniutos din ng alkalde na makipag-ugnayan ng LSB sa Department of Social Welfare Services ng lungsod hinggil sa posibleng tulong para sa mga gurong ito. At gayon din na makapasok ang kanilang mga application sa Department of Education. Matapos makipagpulong sa alkalde ay agad nilang sinamahan ang mga gurong ito patungo sa Public Attorney Office. Nakausap din anya si Dr. Nympha Di Bungo, ang DepEd Cebu City Division School Superintendent, at DepEd 7 Regional Director Celestiano Jimenez hinggil sa usaping ito. Anya na karamihan sa mga nagrereklamo ay nagmula pa sa Mindanao, kaya naman nagpahayag sila ng malaking pasasalamat sa mabilis na pagkilos ng lungsod. Naglabas na rin ng show cause order ang BPLO sa center para tumugon sa mga reklamong inihain ng mga tauhan at dapat ding sagutin ng center kung bakit hindi dapat bawiin ng lungsod ang pansamantalang business permit nito.
Well, actually, pribado nga eskwelahan, international school. Supposedly, sa ilang kontrata, complainants, swelduhan ni sila 500 to sa 200, 2,500 allowance. So, based sa instruction ni Mayor Raymond Garcia nga, no, i-endorso ni sila sa Public Attorney's Office.
Ating napakinggan si Attorney Jigo Dacua, ang head ng local school board. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Eljonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!